subang so, anak ka ba? Sterling wood. Sige, kupte. Sige, kupte na. Ang so, samay kuptan ate. Wala yung klarong instruction ate. Kami. Kupte lang ko rin ng Rio. Kami. Kami. Init kayong panahon guys. Init kayo sa gawas Grabe oh. ang kuan. O na Basta na yung mga kids. Magkalandrakas lang ang Habilin man eh gibilin mang kariyo. kariyo. <laughs> ati. Nabilin, gibilin mga kariyo. kang ate? Uh. Sige, Sige na. drive ha! Ano, dihat lang moro, di mo, rin. mo mabuti sa karsada. Dito, ismog dito! Isbog! Isbog! Isbog eh! Ismog ba? Isbog nila eh! Ano, ko na ina-ana-ati ba. <laughs> ina na. Uy, uh, hinay lang ate. Tanawa. Tanawa na, suko na.